Siguradong marami namang nagkukumahog na sa pagbili ng ihahain para sa Noche Buena bukas. E agree ba kayo na walang dudang lechon at hamon pa rin ang star ng handaan? Narito ang report. Black lechon, Tiger lechon, at lechon para sa mga magre-retiro na sa trabaho. Kung nag-away naman kayo ng jowa mo, this is the lechon for you. Di rin po huli itong welcome lechon. Pati lechon ngayon, kino-customize na. Astig, di ba? Pakulo yan ng negosyanteng si Joy Requiso at ng kanyang mister sa Cebu. Hanggang ngayon din kasi, bumabawi pa rin sila sa naging epekto ng pandemya sa kanilang negosyo, pati ng mister niyang nawala ng trabaho.
Oh, ang dami ng lechon. So marami kang kakompetensya in that kind of line of business. So we think about with a twist.
Nasa 7,000 pesos ang original lechon. Dagdag ka lang ng 400 pesos para makustomize. Organic daw lahat ng sangkap niyan kaya walang dapat ikabahala. Pero kung ang bet mo ay yung original lechon lamang, syempre marami sa Cebu niyan. Hindi lang panghandaan, street food na rin nila yan. Sa Talisay City, nakahilera ang mga tindahan ng lechon sa tabi ng beach.
So the good thing about lechon here in Cebu is that you can eat it practically every day. And sometimes, especially on Sunday, it's lechon, it's a street food. So kinakain mo to sa beach, sa daan, meron lechon anywhere.
Kung sa Cebu, lechon ang bida. Sa Maynila, hamon ang pinipilahan. Kanina, napakahaba na ng pila rito sa sikat na bilihan ng hamon sa Quiapo. Si John, isang oras pumila, makabili lamang ng hamon.
Kung pwede ko na sabihin kung gaano kasarap yung amoy, masarap siya na talagang kahit nakapikit ka, tapos malalaman mo yung excelente kinakain mo kasi iba yung lasa talaga.
Ang 70 anyos naman na si Lola Milagros, dumayo pa mula Victoria, Laguna.
Sarap eh. Excellent talaga.
Pati si Ray na galing naman ng Biñan, Laguna.
Tradisyon na Christmas ng mga Pilipino. Then yung tita ko at saka yung pinsan ko, bagong uwi lang galing US. So kumbaga parang nakisuyo, oo, na o baka naman pwedeng dayuhin mo yung Excelente.
Pila balde ang mga tao rito. Yan ay kahit pa tumaas ng 20 hanggang 40 pesos ang presyo ng ham. Kaya yung iba, tingin na lang munang binibili, wag lang mawala ng ham sa kanilang Noche Buena. Bukas ang bilihan ng ham na ito sa Quiapo alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi buong linggo.